Yan, good morning. Naimbag nga bigat. Good morning. Kanya to yung aming kakabsat. May kayong taglalaba tayo. <laughs> Labada day tatati uniform. Uniform ng mga bata. Walang patumpi-tumpik. Laba agad. Para mabilis ang trabaho. Yan. Labada tayo ng uniform. Good morning sa ating lahat. Uh-huh. Nasira ang pagka muscle man. <laughs> Labada day tayo. Labada day. Yan. Mas mabuti ito. Diba? Para makatulong tayo sa ating pamilya. Trabaho din to ng lalaki. Pwede rin, di ba? Hmm. Mm-hmm. O, diba guys? Laba na rin kayo. Maglabada na rin kayo dyan. Kailangan gusutin ng maayo, ma, ano, para tanggal yung dumi. Diba guys? Para matanggal yung dumi. Hmm. May uniform to, uniform. <clears throat> Ay, buhay. Ito yung buhay natin. Simpleng buhay. Wala tayong kakayanan na magpalaba. Kaya ito, sarilinin natin ang maglaba. Wala tayong washing machine. Tiis lang. Kaya naman, kaya. Di ba guys? Kayang-kaya maglaba. Kaya-kaya natin yan. Basta gusto mo mabuhay yan. Gawin lahat.
Merienda muna tayo. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye.